Sa tingin ko po, alam at nararamdaman niyan na ito pong mga witnesses na ito laban kay Quiboloy na posible nga manganib ang kanilang buhay. At yun na nga, marami pong, or inuulan yung term, ng death threat etong mga witnesses na ito. Inaasahan nila yan. Pero bakit naandun yung tapang nila? Kasi alam nila, nasa katotohanan sila at naandyan sila, nagsasalita sila in the name of justice. Yun po yung kanilang pinanghahawakan, katotohanan. Kaya ang ibig lang sabihin nito, you see, ang binangga nila ay napakalaking tao. In fact, appointed son of God daw. At talagang, talagang grabe, hindi masukat yung hidden wealth na itong kanilang kinakalaban. Na ang ibig sabihin, talagang may puwersa, talagang may influence, at talagang nakakatakot kung titingnan natin. Kung tutuusin, talagang nakakatakot at dapat kabahan yung mga taong kakalaban at yung mga taong posible nga maging witness sa mga complaints, sa mga kaso nga na si Quiboloy. Pero naandyan sila. Naandyan yung mga witnesses. Nagsasalita ngayon. Uulitin natin, dahil alam nila na sila ay nasa katotohanan. Yun po or doon po yun po ang pinanghahawakan nila eh. At doon sila humuhugot ng tapang. Okay, hindi dapat tayo masanay doon sa tapang dahil alam natin meron tayong sinasandalan at dahil meron tayong maraming salapi, maraming yaman. Hindi ganoon eh. Hindi dapat doon ang tapang nagmumula eh. Doon dapat sa idea na ipinaglalaban mo ang katotohanan at alam mo na nasa tama ka. So, ganyan po ang nangyayari dito sa mga witnesses na ito ngayon. Siguro naman ay hindi ito pababayaan ng kinauukulan yung mga witnesses na yan para protektahan. Ito yon, witnesses versus Quiboloy, inuulan ng death threat. Yan ba ang utos ni Quiboloy? Yan ba ang gawain ng anak ng Diyos? To anyone trying to spoil our investigation, this is a warning. Huwag niyong linlangin ang investigasyon ng Senado. Hindi niyo kami basta-basta maloloko. Buti na lang, naandyan itong si Senator Hontiveros para ipaglaban yung mga taong nakikipaglaban din para sa katotohanan at sa kanilang hustisya rin. Salamat at tumutulong at naandyan nga, lagi nga itong si Senator Risa Hontiveros. Paano kung wala? 'Di ba? Paano kung lahat ay kayang bayaran? Paano kung lahat ay kayang suhulan? 'Di ba? Ay talagang mas mahihirapan. Mas mahihirapan yung mga kawawa nating kababayan, lalo na po yung mga biktima na lumabas at magsalita. Ito yon, ibinulgar ni Senator Risa Hontiveros na umano nga'y nakakatanggap ng banta sa buhay ang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na tumitistigo laban sa kanilang leader na si Pastor Quiboloy. Sa tingin ko, hindi naman ito unang pangyayari. Sa tingin ko, marami ng pagkakataon na nakakatanggap talaga ng pagbabanta yung mga taong nagsasalita laban nga dito sa simbahan netong si Quiboloy. Sa punong balitaan sa Senado ngayong Huwebes, sinabi ni Hontiveros na bukod sa pagtanggap ng death threat, kinikasing na rin ang bahay ng mga testigo laban kay Quiboloy ng mga di kilalang kalalakihan na sakay ng motorsiklo. Kahit sino talaga mangangamba. Kahit sino talaga matatakot. Dahil yun nga, yung binabangga kuno nga ay makapangyarihan. Ang kapangyarihan kasi ng tao, minsan nagmumula yan doon sa yaman. Kaya nga yung mga politiko na yan, hindi lang isa ang kanilang target eh, kapangyarihan at syempre kayamanan. Dapat talagang meron yung dalawang iyan. Dahil kung ikaw ay may pera lang pero wala ka namang masyadong power, mahirapan. Pero yun nga, ulit-ulitin ko, ako rin ay naniniwala na ang pinagmumula ng malaking power ngayon ay yung material wealth. Anyway, si Quiboloy, isa sa mga advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay nahaharap sa napakaraming kaso. Child abuse, panghahalay, child labor at maraming or maging murder. Ilang ulit na siyang pinatawag sa investigasyon ng Kongreso, subalit laging no-show. At ang balita nga natin ngayon ay lumipad na daw patungong China etong si Quiboloy para makaiwas sa investigasyon. Totoo na kung wala kang kasalanan, walang problema, sa tingin mo ay wala kang dapat panagutan, abay siguro composed ka, siguro mas maigi na mahinahon mong harapin ang mga kaso at patunayan sa korte na hindi ka nga guilty. Good luck.